Kung makikita ninyo yung survey na sinasabing lumalamang daw ang mga mas may gusto kay Marcos kesa kay Duterte. May punto yun eh. Okay? In relation with this, ang nakikita nila, nagtatagumpay kasi yung mga black propaganda against the Duterte. That's the truth. Na sana magbukas tayo ng pag-iisip natin at palitan kung ano man yung ginagawa ng iba dyan. Alam nyo, naniniwala ako na may sabit talaga. May sabit talaga yung ibang gumagawa at bumabanat sa mga Marcos. Sa totoo lang ho, hindi ho nakakatulong. Kaya nga ho, eto eh, kaming mga banateros naninindigan na mali ang banat na yan pagdating ho sa droga. Hindi na ho magigising ang bawat Pilipino, idikdik nyo man ang idikdik yan droga sa ating Pangulo. Nakakasama lang ho yan sa mga Duterte. Bakit ho? Ang dating, napakaaga pa, inaagaw na yung posisyon. Maaawa lang sila ng maaawa kay Marcos dahil sa patuloy na panggigipit o babanat ng ilan dyan na wala na sa lugar. Yun ho ang katotohanan. Sana mag-isip po tayo mga Pilipino. Sabi ko nga ho sa inyo eh. Ako nga nagdududa eh. Nagdududa na baka Trojan horse yan eh. Tandaan ninyo. Tandaan ninyo ha. Ito ang weapon na ginamit ni Pangulong Marcos nung siya ho'y kandidato. Ano yung weapon na yon? Awa effect. Nakalimutan ho ba natin yon? Lahat ho ng banat sa kanya, ano itsura nyo? Kawawa ako eh. Yung kawawa effect na yon na nagpanalo sa kanya. Kasi ganyan ang Pilipinas eh. Ang mga Pilipino ho, pag inaapi, feeling nila sila yon. Kaya mas pupuntahan nila yung tao na inaapi. Hindi ho bumoboto mga Pilipino dahil ho sa kakayanan. Bumoboto ang Pilipino dahil sa mga api. Yung naapi, yun ang gusto kong iboto.
Kaya nga ako ha, minsan nagdududa ako eh, na yung bumabanat ng mga chismis, yung mga biradang wala na sa hulog, eh baka pakawala yun. Olive Aria, salamat po. Pakawala ho eh, tingnan ninyo. Eto ha, tingnan ninyo ha, maigi kung kayo ay mag-iisip ng malawak. Hindi kayo tanga at panatiko. Mag-isip kayo ng malawak. Ha, mag-isip. Pansinin ninyo. Kahit mukhang nagtatagumpay yung vlogger na yon na nakasisira kay Marcos, bakit tuloy-tuloy ang pag-angat ng mga taong laban sa mga Duterte? Halimbawa itong mga Tulfo. Bakit siyang nakikinabang? You know why? Alam niyo kung bakit? Ito lang ho yun. Kasi ang mga Tulfo itinatak sa utak ng mga tao na kami, tinutulungan namin ng masang Pilipino. Tama, mali? Kami, hindi kami namumulitika. Basta kami, tao ang aming inaatupag, tinutulungan. So yung mga Pilipino na 2 taon na naglalabanan sa politika, ang iisipin tuloy nila, ayaw na namin, ang gulo na ng politika, doon na lang kami sa iba. Doon na lang kami sa iba na hindi namumulitika. Sino ngayon nakinabang? Di ba ho, sinabi ko na ho ito noon? Sinabi ko na ho ito noon na malamang magkakaroon ng third force na siya ang makikinabang sa gulo ng Marcos and Duterte. Sinabi ko na to noon. Ito lumalabas no. Ang laki ng margin ng 10 to 15 yung margin ng lamang ni Tulfo. Ultimong sa Senado sa 2025, kapatid niyan dalawa sumulpot. Bakit? Ano ba nagawa ni Erwin? Sa totoo lang. Mas maniniwala pa ako kay Ben kasi si Ben tuloy-tuloy yung programa niyang pagtulong. E tanungin ko kayo, ano bang ginagawa ni Erwin Tulfo? Yung totoo. Di ba nandun nga siya kay Tamba? So dapat sana bumagsak siya. Eh ba't hindi siya bumabagsak? Mag-isip tayo mabuti, ah, bakit nagda number one siya? Alam niyo kung bakit? It's the Tulfo brand. Another player. In other words, nasisira na ho yung political na awayan ng Duterte at mga Marcos. At umaangat ang mga Tulfo na sana magising na ho tayo. Tapos ano tayo? Putang ina, nag-aantay sa video? Gago ba kayo?